This, ginagawa nila is a diversion sa kagutuman, sa kahirapan, sa taas ng presyo, at sa kawalan ng mga Pilipino. Ginagawa niyo akong diversion, eh gagawin ko din kung ano yung ginagawa niyo. Yung sinasabi nila na diversionary tactic yung sa akin, bakit sila nagsasabi na hindi ako sumasagot? Lahat ng pinadala nila na AOM, Audit Observation Memorandum, na sa kanila naman galing yun, di naman sa COA yun, wala namang independent sa COA ngayon. Sinasagot namin. In the proper forum, we answer. May cases sila sa Supreme Court, sinasagot namin. Ayaw ko lang sumagot dyan sa ginagawa nilang circus. Hindi naman ako ang nagmumukhang tanga dyan eh, sila, kasi hindi na nila ginagawa ang trabaho nila. And for what? Diversionary! Oy! Sabihin nyo sa kanila, gutom ang mga tao. Gutom. Wala silang pambili ng pagkain.
Drag me to hell, I dare you to try.
Mas dumami ang mga Pilipinong nagugutom ngayong taon base sa isang survey. Ang ilan nating kababayan sa basura kumukuha ng pantawid gutom.
Phoenix will rise.